Ayan, so isang magandang hapon sa ating lahat. Ayan, hapon na ngayon. Ngayon ay ah, naglaot kami ni Pare G R. Ayan, oh. So, may kuya dito, daanan kami. So, ayan, may nag-bala dito. So, napalaot kami at dito naman tayo. Adventure na naman, panibagong adventure na naman tayo. Kung sana ay maglalambo naman kami ni Pare G R. Ayan. So, kabungal tayo, kabungal. <laughs> Kabungal.
Pwede na! Pwede na!
So, maliit lang, pero suwabe. Ayan. Uh, patuloy yan, patuloy yung malakbo. So, shout out sa inyo lahat. Ayan. Panibagong adventure, Tigasin Vlog at si Pare G R. So, pasabak naman kami sa ganitong hanap buhay. So, syempre, magnanagat kami. At hindi kami uh, naglalagay ng langis sa ano, sa isda na nabiglit. <laughs> Ayan. Uh, uh, doon kami sa, ano, sa kabilang buya, hahapon kami sa kabilang buya. Tapos yung mag-ilaw namin nandun sa, uh, sa kabilang buya. So, pag maganda yung laman na nahapunan namin, pag bata, pag uh, kami, pag maganda yung hapunan namin, so papalipasan namin yung mag-ilaw. Ayan. Kita-kita nyo naman, naghahanap ako ng panibagong adventure eh. Ayoko nang uh, baka maboring kayo sa lagi ko upload. Pero yung mga ina-upload ko lagi, mga bagong ano yun, bagong video. So hindi ko yun uh, pinapaulit-ulit. So tignan nyo na lang yung mga damit ng mga tao. So syempre, lahat naman tayo ay uh, pare-pares susuot ng uh, mga damit na ano, alam ang magkakahubad natin tapos, hindi. Ayan. Basta panibagong adventure naman to ha. Ayan, uh, subaybayan nyo yung aking video, lagi to na so ngayon ay may bangka na tayo na nabili, kaya adventure, panibagong adventure na naman tayo. So, syempre wala tayong iibihin. Ayan. So, update ko na lang kayo mamaya. Ayan o.
You can do it! Nice.
Ayan, pugi kami pa rin siya. Oh, taki na. <laughs> Ayan, so tap natin. Sana. Ayan, patis natin. Ay! So, update ko na lang kayo mamaya pagdating namin sa buya. So, uh, paglambo ni Pare G R. So, update ko na lang kayo ulit. Ayan! Ngayon, isang magandang hapon muli. At yan, si Pare G R ay eh, nagpre-prepare nung gagamitin na sa paglalambo. Ayan. Sigarilyo pa rin na-prepare. So, yun, naka-prepare niya na yung, ano, yung gagamitin. Ayan lang po namin. So, matibay ang kasama natin ito. Sana ito sa uh, paglalambo sa lawak dati. So, marami itong mga nahuhuli dati. Malalaki na nga. So, ito. Ayan o. Abante pa kami. So, ayun yung kuya, oh. Ay, mag-ilaw namin ito dito. Ayan o. Ay, ay, mag-ilaw. Si Uncle Boyet.
Oh my God!
Okay.
Wow!
Hindi pa kami nag-abante pa. So, maya-maya mag-aarya na.
So, titingnan natin kung uh, may laman yung buya na hulog natin mamaya. So, inabot kami ng kalas kaya. So, medyo malakas. Yan, basa-basa na tayo. So, kailangan talaga. Kailangan uh, mabasa kami. Ayan. Yan. Alon. Yan, yan. So, nag-aarya na lang. Ating paro. Yan, start na. So, sana ay bless na tayo huli. Uy! Kahit malakas ang hangin. Ayan, maalon. Okay. Uy, ayan, mga kaputi, mga dagat. Ayan. Ayan. Kontra mo na lang dyan ah. Ano ka? Ito tayo. Ayun, ayun. Uh, sana ay, ano, sabi naman ito kami natin para kami ng mga kay uh, malari na marami. Ayan, ha? Nangumula mo na yung mga musuko ah. Yan. Arya Babor! Ayan o. Hindi na talaga ngayon. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan na yung bangka natin. Maliit lang yung bangka natin. Maliit lang. Pero kaya-kaya yan. Ayan o. Oh, ayan lang pa lang na. Mga ka-fishing! Mga ka-fishing! Arya Babor! Ayan! Arya, Arya! Uhuy! Ayan o. Uh. Sana ay damihan tayo ng madami. So para update pa natin, ay pakita naman natin yung mga pangkaligid natin. Ayan, mga guys, ah, ka-fishing, Tigasin Vlogs. Huwag niyong kalimutan at inyong suportahan sa darating na halalan, panalo man din. Ayan, ayan, mga tao, so, so, kami yung ano. Sabi. Ano? Ayun na yung ano namin, pakita doon sa ano, sa ilaw, sa ilawan. Ayan, ilawan natin yan. Ayan, kay Princess Kauri. Ayan, kay Alikaw. At kay Kuya Joel, sa pamilya mo Kuya Joel, kay Ate Karen, shout out sa inyo lahat. Ayan, shout out sa shout out pala, shout out sa mga kapitbahay natin doon sa proper.
No! God, please, no! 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 No!
Ah, si Kabong. Eh, eh, eh. Ayan, ah. Kami pare Joel, ayan, oh. Hey, sana bless na tayo talaga. Ayan.
Kita-kita nyo naman. Nasa laot naman tayo ngayon. Ang lupit-lupit natin. Maghanap tayo mga ibang adventure. Hanapin natin kung sa isang araw ay o kaya pagkapaglambo kami. Bahala na. Kung ano maganda na gagawin natin dito sa laot sa pagdating ng mga ilang araw. Ayan, mga katigasin. So, update ko lang ulit kayo maya-maya. Uh, taga-area pa. Maraming kawil rin. Ayan, oh. Uy. Taga-area pa si Pare G R. Ha? Ayan, umabante. Talo ng hangin dahil malakas ang hangin ngayon. Tayo yung noo ko. Taas ang buhok. Dahil malakas ang hangin. Ayan, norte ang hangin, norte. Galing gilid, pero malakas ang hangin dito sa laot. Ayan, oh. Nagapuputi ang dagat. Sana i-bless naman tayo. Marami tayong huli ngayon. Ayan, mga katigasin. Malupit tayo. Kaya hanap tayo ibang adventure. Hindi lang pakulong, kundi pangangawil. Kasama na. Ayan, mag, uh, Master Lee, shout out sa'yo pamilya, sa shout out sa'yo pamilya. Sana ay makapasyal kami dyan at makapagburot din kami. Katulad mo. Dahil malupit ka, one hundred K followers. Sana ay makarating din tayo dyan sa one hundred K followers para naman tayo sumikat din. Ayan. So, Tigasin Vlog, YouTube din. Ayan, ayan. Ay, nag-area pa. Sobrang haba ng aming uh, lambo. Ayan, hapon na. At syempre naman, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa pag-vlog. Ayan, sana patuloy niyo ako suportahan at subaybayan. Sabi nga ay tiyaga-tiyaga lang. Ah, ayan. So mga katigasin, dumating na yung ating, uh, dumating yung ating ano, dumating na yung ating Google AdSense, dumating na. Ayan. So, kami dadaan.
Why are you running? Why are you running?
Ayan. Hello! Hey! Hey! Ayan, ano? Bago. Yan, yan, yan. Ito na. Dito, pre. Pre, dito sa kabila. Ayan, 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 ayan. Uy. Ah. Ay, balik tayo. Ayan, oh, yung pangari namin. Dito. Dami. Laki. Ah, ah, ah. Ayan, pare Jer. Oh, yan, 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 yan. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Sige. Ikot tayo. Diyan ka dadaan.
Natin para hindi madaanan ay. Ayan, ayan, ayan. Sana hindi madaanan ng bangka. Ayan na yung bangka. Ah, may bangka doon sa bandang uh, gilid natin, oh. Patay, uwi na siya, pauwi na. Ayan, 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 mga kalupit. Oh, tara. Oy, sa, kanino na buya yun? Kanino buya? May nasa, may na, ano, mustra? Kanino? May na mustra? May na buya? Ang dami daw huli, may sampung kilo.
Twenty. Dalawang takling ay.
Hindi, ano? Sino bang bangka, taga-tigisan, eh, oh, madami daw huli. So, kanino kaya ang buya yun? So, itim yung ribita niya, itim. Si parang Gia, tama kwentuhan kami habang nagalambo. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan ang mga anggulo, oh. Ayan, yung kanyang nylon. Oh, siya na rin nagatimon. Ayan, oh. Oh. Ang lupit. Ayan. Parang J R. Yung ilaw natin dito. Tamang tayo-tayo muna tayo. Ayan. Yung ilaw natin. Ayan. Ay, dami tayo dito ng marami. Parang araw. Kaya baka natin. Wala pa pintura. Yung pintura natin dati. So, gamit na yung atin yan. Pintura yan. Oh, si Kuya Buyit. Pintura yan. Hmm.
Wala pa.
Wala pang tawi.
Wala pang kumain.
At maaga pa.
Maaga pa.
Maaga. So, yung dumaan sa atin ay si Paano Paragamin doon. Uh, naka twenty kilos. Diba? Hindi natin alam kung kanino buya. Hindi na lumapit sa amin eh. Kung lumapit sana sa amin yung bangka, malalaman sana namin na kung saan buya. Hindi na lumapit, dire-diretso na. At gawa ng siguro yung bangka, bangka pa. Abuti na siyang gabi. So, yan yung lugar ng Sibale. Sumasakop sa amin, Bansud. Proper Bansud kami. Ayan o, yung proper Bansud. Ang Oriental Mindoro, medyo malayo. So, medyo kulimlim ngayon ang panahon. Medyo maulap. Ayan o, ang pagpapalala natin. So, five fifty plus yung nabuksan ko. So, ngayon ay mag-alas tres sigurado.
Ayan. So, habang tayo namin para marami na marami. Ay, nakaon namin. Another adventure na naman! So, update na lang ako maya-maya. Muli, mga katigasin. Kapag kami tinawihan na. So, ayan mga kaibigan, gabi na. Ayan, nakakaulam naman po yata kami. Ayan o. Oh. Wow, wow, itawi. So, lagidlid. Ayan o. Oh. Kitang-kita pa mga kaibigan. Ayan. Oh, hoy! Buenas tayo ngayon, buenas. Ayan o, oh, meron po. Yun. Ang laki ng lagidlid. Ayan o. Uy, buenas. Swerte. Ayun o, sunod-sunod na o. Uy. Ayan, ang tibay pa rin G R. Ang tibay magkalaman. Galunggong oh. Ayan. Gabi na, gabi lang kami diweha, gabi na. Ayan, meron pa oh. Oh, yan ang lagay namin. Walang buntot. Dinawihan din. Ayan oh. Aba, malalaki. Pag may dawi.
Wait for it. Here it comes.
Laki ating pasir.
Almost there.
Kaibigan. Ayan, gabi na kami dinawihan. Dilim na. Ayan, parang G R Lipet. Gabi na. So, sana'y gabi pa ng madami. Ayan oh. Malabo na, medyo gabi na. Kaya po ay ah, medyo madilim na ang ating camera. Pero may dawi. Ayan, nagawa na may dali kami. Uy! Jackpot! Yan oh. Malabo. At gawa ng dilim na. Ay, yan. Si Pare G R nga pala. Pogi-pogi. Ayan. Uy. Hindi masyado makita ang nylon. Ayan, uh, medyo may sabit. Pero maayos yan. Ayan. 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 Ayan.
Bato baro. Bato baro. Yan, kami po ay naglalaro. Okay, ayan o. Galunggong. Tulingan.